Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay magbibigay ako ng mga bagay na ayaw ng mga babae na ginagawa ng kanilang kapareha sa panahon ng pakikipagtalik. So, narito ang mga ilang halimbawa na ayaw ng mga kababaihan. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. So, narito po ang mga ilang halimbawa na ayaw na ayaw ng mga kababaihan pagdating sa pakikipagsiping. Number 1, hindi pagbibigay ng pansin sa kanila kailangan ng babae. Ang hindi pagkuha ng oras upang tanungin ang babae kung ano ang gusto niya o kung komportable ba siya sa iyong mga ginagawa. So, isa po yan guys na ayaw ng mga kababaihan, no? Kailangan po natin na tanungin kung ano yung mga ayaw niya o gusto niya o hindi ba siya komportable sa ating ginagawa. So, yan po yung number 1. At ang number 2 naman, pag-iba ng tema ng usapan. Ang biglaang pag-uusap ng mga hindi nauugnay na bagay habang nasa gitna ng siping ay maaaring makabawas sa mood ng isang babae sa kapareha. So ano bang ibig sabihin? Halimbawa, ang sarap-sarap ng ano ninyo, yung usapan ninyo tungkol lang doon sa ano, sa pagtatalik. Halimbawa, ngayon biglang iniba ang mga tema, ibang-iba doon sa inyong mga ginagawa. So, mawawalan ng ano ang babae. Yung mood niya ay mag-iiba. Kaya wag po nating ibahin kung ano yung tema ng pinag-uusapan, yun lang po dahil ayaw po ng mga ibang kababaihan, no? So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, hindi pagbibigay ng foreplay sa babae. Ito, pinakamahalaga po ito. Ang hindi pagbibigay ng foreplay o romansa sa babae ay nakakawalang gana sa kapareha. Pag-focus lamang sa sariling kasiyahan, kaligayahan ng hindi iniisip ang pangangailangan ng babae. So meron din akong mga naririnig na ganito, no, na sa mga kakilala ko, kaibigan ko na yung kapareha nila, basta na lang daw sila makaraos, wala nang iniisip, hindi man lang sila niruromansa, Kahit po ano na katagal ang mag-asawa, magkasintahan, kailanganin pa rin talaga yung tinatawag na ano, yun na nga, yung sa panglabas, mga kiliti ng babae muna. Kasi ang babae hindi po yan kaagad basta-basta malilibugan hanggat hindi po yan ginagalaw yung mga kiliti niya, yung mga gustong-gusto niyang hawakan mo dito sa panglabas niya bago ang aktwal na pakikipaglabanan. So yan lang po ang isa kong mai-advise dahil isa rin po akong babae. So yan po, no, yung number 3, hindi pagbibigay ng romansa sa babae. Number 4, kawalan ng kalinisan sa katawan. Ang hindi pag-alala sa tamang hygiene o paghahanda bago ang sexual na aktibidad ay maaring madismaya, no, ang isang babae. So ano bang ibig sabihin nito? Kasi yun na nga, ito naman ay pareho lang din ito guys, mababae man o malalaki. Halimbawa, hindi man lang nag-toothbrush o kaya hindi man lang nag-shower, yun po ang ibig sabihin dito guys. Kasi alam nyo naman kapag nasa labanan na, nakahubad na kayo, tapos talagang maaamoy talaga lahat-lahat mula sa buhok, mula sa balat, mula sa ano, medyo kailanganin natin ng ano, ng tamang hygiene. Kaya dapat lamang na planuhin, no, na hindi basta-basta na lang umibabaw na lang doon <laughs> sa ating partner. Tapos kahit wala man lang hindi tayo nag-shower, tapos galing pa sa maraming pawis, yun po. Ito po ay ano naman talaga, yung hindi na sinasabi siguro, no? So ito po ang isang ayaw ng mga kababaihan. Kung gaano po ka-sensitive ang mga kalalakihan din. Kahit naman siguro kalalakihan, halimbawa, bad breath yung kapartner nila, hindi nag-toothbrush, siguro naman hindi makipag-lips to lips yon. Pag halimbawang hindi nag-ano ang babae. So, ibig sabihin, ano ito, malalaki man at mababae na lang, no? Hindi lang po ito pang kalalakihan. So, mababae rin pag hindi naghugas. Nako, di maamoy din yung bulaklak kung hindi mo huhugasan yon, no? So, pareho lang yan. Yan po yung number 4, kawalan ng kalinisan sa katawan. At ang number 5 naman, kawalan ng paggalang. Ano ba ito? Mga kilos o salita na nagiging disrespectful tulad ng hindi pagsaalang-alang sa kagustuhan ng babae. Yun na nga ang sinabi ko na yung pagkilos o mga salita doon habang nasa labanan kayo o nasa kama kayo. So, yan po ay kailangan tagalan ng paggalang. Yan po yung number 5. At ang number 6 naman, masyadong mabilis o mabigat na paggalaw. Ano ba ito? Ang sobrang bilisang galaw o pagpalit ng mga posisyon na maaring magdulot ng discomfort sa babae. So ano bang ibig sabihin yung super bilis, yung parang itumbling-tumbling ka na ng ano, ng kapartner mo. Eh, ang babae, alam nyo naman na ang mga babae talaga mahinahon talaga yan. Hindi yan parang lalaki na talagang yung dahan-dahan naman. Yung halimbawa, mag-change kayo ng anggulo, hindi naman yung parang <laughs> yung para mo na lang itapon yung kapartner mo o kaya biglain mo na lang siyang patuwarin o biglain mo lang. Dahan-dahan lang po. Meron pong ganun eh. Yung wild na tinatawag. So, hindi masyado po yung gusto ng karamihan sa babae. Pero alam nyo guys, meron ding may gusto yan. Yung grabe ang wild sa ano. Alam nyo na yon, wild na wild talaga. Kahit babae, meron po yan. Pero mas marami po yung hindi mabilisan, no? Dahan-dahan lang para naman merong anong tawag dito, yung thrill, no? Hindi yung bilisan na pagkilos, itutulak ka o bihihilain ka bigla. Masasaktan naman. So, discomfort po yun sa ibang mga kababaihan. So, yan po yung number 6. At ang number 7 naman, manhid. Ano naman itong manhid? Kung hindi marunong magbasa ng signal o emosyon ng babae, maaring magdulot ito ng hindi kasiyahan. So, alam nyo na yung manhid, yun na nga siguro yun na kailangan basahin na lang, magbasahan na lang kayo, no? Dahil hindi kasi lahat na babae na sinasabi niya yung mga gusto niya, anong signal na gusto niya. Kaya kailangan basahin na lang din natin sa ating isip na kung ano yung gusto ng babae para magka-vibes kayo, no? Doon sa labanan. So, yan po yung number 7. At pang-last naman natin, iisang posisyon, iisang anggulo, ito na. Gusto rin ng mga babae na subukan ang mga bagong bagay o mga anggulo at hindi lang ang pabalik-balik na anggulo ang gustong maranasan ng ibang kababaihan sa pakikipagsiping sa kanilang mahal sa buhay. So, ibig sabihin, gumawa rin tayo ng mga bagong mga, dahil iba na ang henerasyon, hindi naman yung parang, yun na nga, yung traditional na nakapatong na lang, ay medyo naman ano, eh ano pang silbi yung nanonood tayo ng mga ano, ng porn na tinatawag, di ba? So doon, mag-ano kayo doon, tingnan ninyo kung ano yung mga anggulo at gawin ninyo doon sa inyong mga mahal sa buhay. Pero, tanungin nyo muna, baka naman hindi gusto yon kung ano yung nakita nyo, gagawin <laughs> nyo bigla na lang yan, baka naman aayaw yan. So, ibig sabihin, wag lang talaga isang anggulo naman. So, ibig sabihin, pwede ang babae nasa itaas, nasa ibaba naman ang lalaki, o yun naman patalikod, o ano ba yan dyan. So, yan, kailangang magkaroon ng ano, yung anong tawag dito, yung mga bagay-bagay na bago para sa mag-asawa o magkasintahan man yan. O, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod. Bye-bye!